May isang tanong sa akin, mga kaibigan, na hindi ko talaga masagot-sagot ng diretsahan. Sapagkat ang tanong na ito ay masasagot lang kapag nakapag-withdraw ka na ng inyong PagIBIG MP2. Para sa akin, ito ang pinakamahalagang tanong sa lahat po ng mga tanong ninyo sa amin for the past 3 or 4 years. Masasagot na po ang tanong na yan ngayon na nakapag-withdraw na po ako ng aking unang PagIBIG MP2 account. Ano po itong tanong na ito? Paano daw ika-calculate ang dividend sa 5th year contributions kung di pa nag-declare ang PagIBIG ng dividends that year? Ibibigay pa ba ang 5th year na dividends ng PagIBIG? May dividend pa bang makukuha sa susunod na taon para sa last year, 5th year contributions natin? At ang iba naman ay nagsasabi, pwede bang saka na lang withdrawin ang MP2 pag nag-declare na ng dividend ang PagIBIG? Para sigurado daw sila na papasok ang kanilang dividends. Masasagot po ang lahat ng tanong na yan sa video na ito. Medyo mabigat po ang video na ito, mga kaibigan, sapagkat ipapakita namin sa inyo ang calculation kung paano i-disburse ang inyong huling dividends sa inyong 5th year sa inyong MP2 account. Gagamitin ko ang aking MP2 account na winithdraw nitong June 2024 lang as an example. At titignan natin paano kinalculate ng PagIBIG ang 5th year dividends for 2024, knowing na wala pa namang dividends ngayon na i-declare. Tama po ba? Dahil June 2024 pa lang ngayon. Tandaan natin na ang dividend rate ng 2024 ay malalaman pa lang next year pa, 2025, sapagkat hindi pa tapos ang fiscal year ng PagIBIG. Isa-isahin natin pag-calculate lahat ng dividends from year 1 hanggang year 5 at at the end of this video, masasagot lahat yung tanong natin na tinanong kanina. Magagamit din ninyo itong proseso na ito sa pag-calculate ng inyong last year dividends kung mag-mature na ang inyong MP2 account. Kaya let's start, mga kaibigan. Narito po ang Excel spreadsheet na ginamit ko para makalculate yung MP2 dividends sa 5th year ng aking unang MP2 account. Isasummarize ko po sa inyo in 3 steps. Step 1, Step 2, Step 3, kung paano ika-calculate at mache-check natin yung 5th year na dividends na i-disburse ng PagIBIG. Sa step 1, ipapakita ko sa inyo ang summary ng aking contributions at ng aking dividends.
Sa step 2, titignan natin yung calculation ng dividends sa panglimang taon or yung 5th year. And then sa step 3, tignan natin kung tama ba yung ating calculation. Kaya tignan natin yung difference ng binigay ng PagIBIG na dividends versus doon sa ating calculation. Ngayon, unahin na natin ang step 1. Makikita ninyo dito sa step 1 ang summary ng contributions ng aking unang MP2 account. Nandyan sa first column ang year o ang taon, lahat ng contributions na ginawa ko dyan sa second column na nakita ninyo, at doon naman sa third column, lahat ng dividends na binigay ng PagIBIG for those years. Kung nakita po ninyo mga kaibigan, 2019 po ako unang nag-contribute noong June 2019. Kaya active na po ang aking MP2 account noong June 2019 at mag-mature nga siya ng June 2024. Ngayon, tignan na natin ang aking yearly contributions at dividends. Yung first 4 years mga kaibigan, wala po tayong problema doon sapagkat kinalculate po yan ng PagIBIG depende sa kung magkano ang lahat ng inyong contributions at mga dividends na na-accumulate for that year. Kaya very simple po ang calculation niyan. I-follow nyo lang po yung aming video na ginawa nung mga nakaraang taon. May ginawa po kaming calculator. Paano po ninyo magagawa yan? Kaya yan ay straightforward po. Ang ating problema dyan ay yung year 2024, yung panglimang taon. Paano ikakalculate ng PagIBIG yung 2024 na yan? Pero tignan muna natin yung first 4 years. First year, 2019. Noong 2019, ang total contributions ko is 84,211. Ang dividends niya is 3,386. Noong 2020, nag-contribute po ako ng isang beses lang. 500 <laughs> pesos lang po ang aking kinontribute. Lahat ng mga dividends ng previous year at contributions for that year, tumubo lahat ng 5,383.89. 2021, ang total contributions na ginawa ko nasa 429,985. Tumubo po ang lahat ng contributions ng 2021 at mga previous years ng 9,908.71. Ngayon, ito, interesting ito mga kaibigan. Noong 2021, nag-contribute ako ng medyo malaki-laking halaga, pero nung 2022, wala na akong contributions, no? Zero. Kung nakikita niyo dyan, wala akong contribution. Pero lahat ng mga yun tumubo. Yung 2019, 2020, 2021, lahat ng contributions, pati lahat ng dividends na na-accumulate ng mga previous years na yan, tumubo lahat yan. Kaya nung 2022, ang total dividends ko ay na binigay ng PagIBIG is 37,496.24. Now, eto, dito na tayo, 2023. 2023, ang total contributions ko, 199,900 at lahat ng mga previous contributions at dividends, tumubo lahat ng 54,345.70.
Now, stop muna tayo dyan. Kung nakita po ninyo mga kaibigan, lahat ng dividends na ibibigay ng PagIBIG sa inyo, pataas po ng pataas yan. Normal po yan. Dapat pataas po siya, hindi po siya pwedeng bumaba. Bakit? Dahil ang inyong contributions plus lahat ng dividends tutubo. Ang tawag doon compounding. Hindi nyo kasi kinuha, di po ba? Lahat ng inyong tubo, tumutubo din yun. Yun yung tinatawag nating compounding. Kaya tignan ninyo yung trajectory ng ating dividends. 3,386, naging 5,000 noong 2020, naging 9,000 noong 2021, naging 37,000 noong 2022, at noong 2023 naging 54,000. Regardless po kung nag-contribute kayo o hindi, pataas po dapat palagi ang dividends. Pero eto na, dito na tayo sa pang 5th year. Ang last contribution ko, February 2024. Last contribution. Magkano ang aking kinontribute? 100,000. Eto ha, tignan po ninyo. 100,000 ang kinontribute ko noong 2024. Pero nung winidraw ko na ang aking MP2, tignan po ninyo kung magkano ang dividends na binigay ng PagIBIG for 2024. 26,590.45. Regardless kung magbibigay ka o hindi, di ba dapat pataas ng pataas ang dividends? Anong nangyari sa 2024 at 26,000 lang? Mas mababa tuloy dun sa previous year na 2023. Makikita niyo yan sa step 2. Pero ito ang gusto kong sabihin sa inyo mga kaibigan. Remember na ang 2024 hindi pa tapos. June pa lang ngayon. Kaya ibig sabihin, lahat ng dividends at contributions na nagawa ninyo, hindi full year ang calculation. Makikita niyo po yan mamaya sa step 2. Hindi full year. Katatapos lang ng May. So June pa lang tayo ngayon. At June, winidraw ko na ang aking pera sa aking MP2 account. Kaya, it makes sense na dapat hindi talaga siya tataas. Siguro kung December, oo, tataas yan. Pero ngayon, hindi pa tapos ang June. Kaya tignan ninyo mamaya, makikita po ninyo kung paano natin ika-calculate. Balikan natin yung contributions. Lahat ng contributions ko, eto na po ang lahat ng contributions. I-total lang po lahat ng contributions na yan. Total po is 814,596. Ngayon, dito tayo sa dividends. Lahat ng dividends na binigay ng PagIBIG, pati na yung last year. Sir, saan nyo nakita yung 26,590? Nakita ko po yan doon sa aking virtual PagIBIG account. Makikita po ninyo yan. Sapagkat nung winidraw po ninyo, i-type nyo lang po yung 2024 doon sa year and then click submit. Makikita ninyo magkano ang dividend na binigay ng PagIBIG. Kaya alam ko kung magkano ang binigay ng PagIBIG na dividends for 2024 kahit wala pang dividends dapat na ibibigay sa 2024. Kaya i-add natin ang 814,596 plus lahat ng dividends na 137,111.45 Ang total po niyan ay 951,707. Yan po ang total amount na dinisburse ng PagIBIG doon sa aking Union Bank Loyalty Card Plus. Ngayon, step 2 na tayo mga kaibigan. Ito ang pinaka-interesting part at dito masasagot lahat ng ating katanungan. Paano kinalculate ng PagIBIG yung 2024? Yung last na dividend. Dito medyo kailangan nating isipin maayos, okay? Huwag kayong mag-alala, simple lang po ang ating calculations. Sundan nyo lang po. Unahin muna natin yung first 4 years kasi lahat ng mga 4 na taon, yung unang 4 na taon, full year ang kanilang dividends. Kaya wala tayong problema doon. Full year. Hindi siya prorated, hindi butal. Ika nga. Buong taon, kumita siya. Kaya 2020, 2019 hanggang 2023, i-add natin lahat ng contributions. Magkano lahat yan? Ayan, i-add natin simula 84,211 hanggang 199,900. Ang total po niyan mga kaibigan ay 714,596. Ngayon, lahat ng dividend. Lahat ng dividends nitong 2019 hanggang 2023 ay 110,520.64. Tinotal lang po natin yung lahat ng dividends na to. Ito na, ito yung trick. Yung amount na yan, yung mga contributions plus yung mga dividends, dapat kumita yan. Nitong 2024, dapat kumita siya. Kasi, nandun na yan sa account nyo eh. Dapat kumita na siya ng pera. Magkano ang kita niya? Hindi kung magkano ang dividend rate. Eh sir, pero wala pang 2024. Ano ang gagamitin nating dividend rate? Yan ang tanong natin. Yan ang napakalaking tanong. Question mark yan. Anong dividend rate ang gagamitin mo sa 2024? Kasi 2024, di po ba? Mula January 2024 hanggang June 2024, dapat tumubo na siya. Kasi winidraw ko siya ng June. So, anong dividend rate ang ating gagamitin? Ang simpleng sagot, ang sabi ng PagIBIG, ang inyong dividend rate na gagamitin on the fifth year is yung previous year. Aha! Nasagot ang ating tanong. Previous year. Anong previous year yun? 2023. Kung natandaan ninyo, MP2 dividend rate for 2023, isearch nyo lang po sa PagIBIG website, is 7.05%. Yan ang ating gagamitin ngayon. Tignan natin kung magkano ang magiging dividends ng lahat ng contributions at dividends na na-accumulate simula 2019 nung nag-start ako hanggang 2023. Gagamitin natin ang 7.05.
Kaya magkano ngayon ang dividend ng 5th year para doon sa lahat ng contributions at dividends noong 2019 hanggang 2023? Medyo may konting mathematics dito pero simple lang mga kaibigan. Pasensya na kayo. Anong gagawin natin dyan? I-add natin ang contributions at dividends. Kasi yun yung total money mo eh. Yan yung total amount mo na dapat tumubo. 714,596 plus 110,520.64. Yan yung dividend. I-multiply natin yan sa dividend rate ng 2023. Kasi yun ang sinabi ng PagIBIG eh. Last year's dividend. So, multiply by 7.05. Yun yung dividend rate na dineclare ng PagIBIG 2023. Divide mo lang yan ng 100. Kaya nakita niyo dyan, 7.05 divided by 100. Bakit may divide 100, sir? Kasi percentage kasi yan. Dapat convert natin yung percentage into decimal. 7.05 divided by 100. Eh, eto na ngayon. Ilang buwan tumubo itong contributions at dividends for 2024? Tandaan natin, 2024 ang kinakalculate natin, ha? Ilang buwan? January 2024, then winidraw ko siya ng June 2024. Ilang buwan yan? 6 months. Pero hindi patapos ang June. Kaya alam nyo kung magkano ang ikakalculate natin, dapat 5 months lang. Kasi nabuo na yung 5 months. Tumubo siya ng Enero, tumubo ng February, tumubo ng March, April, at May. Kaya yung factor natin is 5 months out of 12 months in a whole year, yan yung factor natin. So ibig sabihin, kapranggot lang ng buong taon na dapat tubo mo ang makukuha mo. Di ba? Ganyan naman talaga eh. Kahit saan kang <laughs> financial institution, sa bangko, maglo-loan, may prorated, no? Prorated. Kaya ang factor natin, i-multiply natin yan ng 5 over 12. Hindi buo na 7.05% ang makukuha mo. Kundi, 5 months lang out of 12, oh, yan yung factor ha, 5 over 12 ang makukuha mo. Bakit nga 5 over 12? January, February, March, April, and May. 5 over 12. Yan lang yung makukuha mo. Okay. Press enter. Magkano lahat yan? So, ang inyong contributions na 714,000 at 110,000 na dividends, tumubo yan ng 2024 from January to May, 24,237.8 pesos. May contributions ka ba ng 2024? Ang sagot, yes. Nag-contribute ako. Tignan nyo sa step 1. Nag-contribute ako ng 100,000 noong February. February, nag-contribute ako. Di ba ba? So, simula January to May, may contribution actually ako ng 100,000. Yung 100,000, tutubo yan, mga kaibigan.
Kasi nag-contribute ka eh. February. Kung nag-start ka ng February, hanggang kailan nga ang cut-off ng PagIBIG? Kasi winidraw ko siya ng June hanggang May, right? So kung nag-contribute ako ng February, ilang months ang itutubo niya? February, March, April, May. Kaya 3 months, tumubo uli yung aking kinontribute na 100,000. Pero di ba meron ng dividends nung January 2019 hanggang 2023? Ayan oh. Tutubo din yan. Simula ng January, February, March, April, at saka May. Kung tutubo yan, i-add natin yung dalawa, 100,000 at 24,237.8. I-multiply natin ng 7.05 divide 100 uli. Multiplied by 3 over 12. Kaya, ang total ng mga dividends sa last na taon ay 26,427.49. Yan yung dividends ng 5th year. Wala ka na makukuha uli. Yan na yun. Magkano binigay ng PagIBIG? 26,590.45. Kaya dito tayo sa difference. Ang PagIBIG, binigay niya 26,590.45. Ang ating calculation ay 26,427.49. Meron tayong discrepancy. May difference ang binigay ng PagIBIG. Sobra pa ng 162.96 ang binigay ng PagIBIG. In conclusion, nasagot po ang ating mga tanong. Ang unang tanong, paano i-calculate ng PagIBIG ang 5th year contributions? Knowing na hindi pa nag-declare ang PagIBIG ng dividends, PagIBIG will use the previous year's dividend rate for the 5th year. Ibibigay pa ba ng PagIBIG ang 5th year dividends? Yes, ibibigay ng PagIBIG. Kasama yon sa total disbursement amount during your MP2 withdrawal. May dividend pa ba na makukuha sa susunod na taon? Para sa last year na 5 years contributions? Marami kasing nagsasabi, "Sir, meron pa pong makukuha next year." Wala na po. Base sa ating pinakita, dinisburse na lahat ng PagIBIG, pati na nga ang 5th year na dividends, kahit wala pang dividend declaration for that year. At ang huling tanong, pwede po bang saka na lang withdrawin ng MP2 kapag nag-declare na ng dividend ang PagIBIG para siguradong papasok ang lahat ng dividends? Hindi na po necessary, mga kaibigan. Ipon lang ng ipon. Lahat ng dividends, ibibigay ng PagIBIG sa inyo upon your MP2 maturity. Sana nakatulong po ang ating video. If you have questions, let us know in the comment section below. Hanggang sa susunod, maraming salamat po.